Ito Skechers, ang ganda oh, kulay puti. twenty plus ang ano, presyuhan.
Ba?
Ah, gusto. <laughs> seventy at saka fifty.
Yan.
Ganda pero para sa anak mo. Oh, ganda Adidas oh. Good day mga katropa, samahan niyo kami ngayon. Pupunta kami sa isang sports shop na maabot kasi ng seventy percent na discount doon. Dati nakakabili kami ng sapatos worth twenty-five real, thirty-five real, mga ganong presyuhan lang. Kasi ang laki ng discount. May mga iba-ibang item din. Meron mga bags, slippers, puro quality ang item. Saktong-sakto to lalong-lalo sa mga magbabakasyon. Doon sa mga may gustong regaluhan or pasalubong papuntang Pilipinas pag magbabakasyon. Sigurado matutuwa ang pamilya niyo nito. Tara, samahan niyo kami mga tropa. Baka sakali makakuha kami ng magandang item na abot kaya ang presyo. Dating four hundred oh.
A few moments later.
Mask.
three sixty-six yung ano eh.
Benching ko lang namin nabili yan. Kasama namin sila do.
Magkano ba yan?
one twenty, one ten.
one ten yun oh.
Eh?
Hmm.
twenty lang natin yan eh.
Ah. New Balance. one hundred pa rin.
sixty-five.
May sixty-five. Ito Skechers, ang ganda oh, kulay puti.
Ito nga, fifty-eight lang yun. Dati three hundred eh.
Naloko. ninety plus ang ano, presyuhan. Ito ang gaganda rin, no? A six. one forty-three.
Babae.
Ah, gusto ni Tonyo yan pagka ganyan.
Mga ganyan ko lang.
Hmm. Ganyan yung kulay na nabili niya.
Magkano ang bili niya?
Parang two hundred, dating six hundred. Magkano presyuhan? Eh, sixty-five lang, oh.
Oo nga, sixty-five lang. Dati ito, take lang.
Kasi ito, one hundred fifty-eight pa.
Sakto lang.
<laughs> Naloko.
Kumain pa.
Pero ninety-six na ang Reebok.
Kaso hindi, hindi na nag-sale.
Oo nga. Ayan, Reebok oh.
ten real lang dito sa
<laughs>
ten real.
Nagsusukat na nga nung.
Parang naalala ko yung sa, sa Batay, di ba ako tayo sa Electric. Sabi ko, oh, ten real lang.
Hmm.
Si Kabayan, napating sa akin eh. <laughs> Parang naniwala sa sinabi ko.
Sabi niya wala nang kasunod.
Ito eh.
Eh, kita sa taas.
Parang konti yung stock nila ngayon.
Baka naubos na eh.
Oo, sa loob na to. Ito ang dumami, yung bilyaran.
seventy at saka fifty. Ito, dito sa puti oh. Magkano? one hundred four pa rin.
Ito, Adidas oh. Adidas naman lahat yun eh. Ang babae.
Ito, ito na lang po ito. Sayang ang kulay.
Ito, ang ganda oh.
Yan.
Ganda, Ber oh. Para sa anak mo.
Oh, forty-eight lang oh.
<laughs>
Oh.
<laughs> Tinakpan yun po. Bata.
Yan na. Tumawag na, Ber. Ibili mo daw.
Pambata pala to. Hanap sana, hanap sana ako sapatos ko, pero ang pangit talaga. Yan. Diyan na lang ako bibili sa Pinas. Pag may pera ko. Yan o, gusto mo yan?
Tingin refund ako.
Pag dumating yun, ayos na.
Mas mahal pa rin eh. Hindi mo naman nag-discount ng mga ganito.
Konti lang binaba niya, no?
two hundred. Hindi pa talaga.
Hindi katulad dun sa yun eh.
Hindi naman nag... Dito wala.
Hmm.
Hindi naman nag-discount dito. Puro kukunti lang. May discount na malaki. Oh, dami pilihan. Oh. May twenty-five percent pa dito. Ah, ganda to ah. Magandang klase yan to ah.
Maayos ka.
Ganda.
Kunin niyo na yan.
Hindi walang sale eh.
Ito, ayaw mo ito, sixty-nine.
Wala pala.
Yung totoo.
Wala pala.
Ba?
Wala, walang mga naubos. Mga naubos na siguro ng mga nakaraan.
Ay, hindi maganda.
Walang maganda.
Sarap.
Ay, mahilig ka naman sa long sleeve eh.
Oo nga, no?
Pero, ano, pwede na mapalitan yan.
Oh, nine, twenty-one lang, oh.
Uy!
Di ba mahilig sa long sleeve si Binoy?
twenty-one lang, oh.
Mga kabayan, no?
Oh, kabayan.
Bayan, bago pa kayo dito?
Bago lang.
Kakabadating lang.
Pa-part-time ako dito.
Apart time. M?
Bab.
Ito, ganda Adidas oh.
Ha?
Sige na. Hawak-hawak ng long sleeve eh. Bagay na bagay yan sa'yo eh.
<laughs>
Oh, blue-blue rin naman.
Kaya binabalik-balikan yung long sleeve eh.
Ito, magandang kulay, oh.
Eh, ganda oh.
Oh. Pero naka-blue ka pa naman ngayon.
Ito oh. Ito, eighteen lang. Ito, twenty-six eh.
On, on to you? Hey, mama. Ah, sige naman. Bye-bye.
Laki ng discount. forty-one lang.
Hindi, hindi maano si Binoy. Gawain niya yan eh. <laughs>
Wala nga eh. Maghanap pa ako.
Gawain niya yan kaya <laughs> hindi madedenggo yan.
Sige, bye-bye. Magbabay pa pala si Buji.
Oh, Binoy.
Nakalimutan ko.
Malapit ang ligo.
Bye-bye, Buji.
May, may design na nga ako dun, eh. Hindi ko pa lang nilalabas, eh.
I-send mo na kay Cams. I-send mo sa group chat.
Pre, bagay na bagay sa'yo.
Ah, hindi daw oh.
Anong tatak?
Sakto, sakto, large oh.
Adidas.
Tingin, tingin nga yung tatak.
Oh, bagay na bagay kaya.
Tada! Long sleeve eh.
Long sleeve.
Pag long sleeve sa'yo yan.
sixteen na lang. Sa'yo. sixteen na lang sa'yo, pre.
<laughs> Saktong-sakto yan, oh. Pre, bagay na bagay yan. Puma. Sukatin mo na, pre. Sukatin mo na.
Tama na.
Eh.
Wala na, oh. Magawa ka na.